Di ka na puputi. Di ka na puputi. Wag ka nang umasa pa na puputi ka pa. Di ka na puputi.
Hindi ka na magkakajowa. Hindi ka na magkakajowa. Huwag ka nang umasa para magkakajowa ka pa. Hindi ka na magkakajowa. Hindi ka na magkakajowa. Huwag ka nang umasa para magkakajowa ka pa. Single, single, single. Single, single, single. Single, single, single. Parang sidecar lang eh. <laughs> Yung sidecar ng tricycle.
Di ka na papayat. Di ka na papayat.
Wala ka forever.
Parang umasa pa na papayat ka pa. Di na papayat.
Hindi ka nagaganda. Hindi ka nagaganda. Huwag ka nang umasa pa, nagaganda ka pa. Kahit anong ipahid mo, hindi ka nagaganda. Huwag ka nang umasa pa, nagaganda ka pa. Pangit, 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 pangit.
Bakit? Maganda ka ba?
Oo.
Saan banda?
Sa mukha ko.
<laughs>